mo na kuya Axel, oy. ayoko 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 my name? ayoko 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 kid ba? ayoko ayoko kid, ayoko ayo ayo guys nasi ya kaon mana dek kakak onday ha mana kakak kan on halo assalamualaikum nah. yeah. kaon nimo kanon halo ye kalau nasingko imo yeah. Isa mo yung isdak yung paliton. Ah, nagipan na ito. Bye-bye, doy.